So yun guys, yung mga natapos ngayon, puro panlaying, dami. At ito pa yung iba. Ay yung forma na, ay yung bago ito, bago pandayin, ito muna ang ginagawa, pinapiraso-piraso. Ayan. Ito. Ito yung ginagawa bago pandayin yung mga gulok o retak. Ito yung panlaying tinatawag. Yan. So ayan dyan guys, bali yan, dyan sinasalang yung mga gulok, yung mga pinapanday na mga itak. O yan yung tinatawag na ano, pugon. <laughs> Grabe kapag bumaga yan, talagang tunaw yung ano, pag nasobrahan sa ano, baga. Baga yung ano, bakal. Kahit anong tigas niyan, pag yan nasobrahan sa baga at lusaw yung ano, <laughs> napuputol. So yan dati guys yung ano, pag mano-mano, yan yung binubulos. So ngayon, gumagamit na ng blower para hindi na magbubulos dyan. So ayan guys. Ayan, thank you.